Thank you po. Wait lang. Nagbayad na ba ako? Di pa yata ako nakapagbayad. Wait nga, tignan ko. Ay, oo nga, dito pa yung five hundred. Di pa pala ako bayad.
Oh, baka bayaran mo pa yan. Huwag mo na ibalik, hindi naman alam ng tindero. Huwag mo na ibalik para may buong limandaan ka pa. May pagkain ka pa. Oh, huwag mo na nang ibalik. Umuwi ka na sa inyo para may buong limandaan ka pa. Hoy! Ang kulit!
Kuya, di ko pa po pala nakukuha yung sukli ko sa limandaan.
Putang ina mo! Demonyo ka!